Bago ako pumasok sa trabaho, ay magtatanim muna ako ng snow peas at saka ng beans. Ay, hello, minasan, konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog. Bago po ang lahat, ito nga po palang mini vlog na to ay noong April 18, 2025. Pasensya na po kayo mga auntie dahil late ko na po itong nai-upload. Pagkatapos ko nga po palang ihatid si Kenshin kanina sa school, uwi ko ng bahay ay magbubungkal ulit ako ng lupa. Bale, nandito nga po pala ako sa likod ng bahay namin. Dito po ako magtatanim ng green peas at saka ng beans. Last year ay dito rin po ako nagtanim dati ng napakadaming sitaw. Ito po muna yung una kong itatanim, tapos next time na lang ulit po yung sitaw. Kailangan ko po kasi magmadali mga auntie dahil mamaya po ay meron po akong pasok sa trabaho. Dahil may oras pa naman po, kaya magtatanim muna ako. Ito po yung mga buto na nabili ko po dati dun sa Watahan. Ito muna yung una kong itatanim. Huwag nga pala dito sa gulay na to mga auntie, kung hindi po ako nagkakamali ay snow peas. Ito po yung sinasahog natin sa pansit. Ito naman po yung sunod kong itatanim. Dahil nasa Japan po ako ngayon, kaya ang tawag ko po dito ay Japan beans. Dito ko nga po tinanim yung mga ating mga buto. Katabi nga lang sila. Pagkatapos kong itanim ay diniligan ko muna. Bale, gagawa nga rin po pala ako dito ng pag-aakyatan ng mga gulay natin. Pero dahil kakatanim ko lang po, kaya hindi muna ako gagawa. Pagkatapos niyan, syempre, ay tatabunan po natin ng lupa. Pagkatapos ng siyam-siyam, sa wakas ay tapos na rin po ako magtanim. Dito naman po sa kabila ay meron po ako ditong mga hollow block. Tatanim din ako dito. Sayang naman kung hindi natin ito gagamitin. Next time kapag hindi po tayo busy ay magbubungkal po tayo dito ng lupa. Sa likod ay dito ko po tinatanim yung ating mga kamote. Gusto ko po kasi ng kamote, lalong-lalo na po yung mga talbos. Fast forward na nga po, mga bandang alas 10 naman po ng umaga ay papasok na po ako sa trabaho. Ito nga po pala sa pinagtatrabahuan ko, napakaiksi lang po ng oras ng pasok namin. Nag-open po kami ng 11 hanggang alas 2 o alas 3 ng hapon. Wala din po kaming break time kasi nga po maiksi lang yung oras ng pasok namin. Pero pwede naman po kaming uminom ng tubig kapag nauuhaw. Kaya bago po ako pumasok sa trabaho ay kumakain na po ako ng almusal para hindi po tayo magutom. Ito na nga po mga auntie, pag-uwi ko po ng bahay, nakita ko po yung mga pinamili ng mga biyenan kong Hapon. Tapos nagpahinga lang po ako saglit, naglakad na ako dahil susunduin ko po si Kenshi. Kapag naglalakad nga po pala ako papunta ng school, abot lang naman po ako ng nasa 10 to 15 minutes.
Kawaii ja. Da. Kaya gusto niyang maglakad mga auntie kasi magpupulot siya ng ano, bulaklak.
Kaya nga po pala kami naglakad ng anak ko dahil kaninang umaga, nag-request po si Kenshi na maglakad daw kami pauwi.
Ayan na po yung anak ko. Aabutin kami dito ng isang oras.
Ito nga po yung dahilan ng anak ko kaya gusto niyang maglakad. Pumulot at namimitas nga po siya ng mga bulaklak. Napakahilig po ng anak ko sa mga bulaklak kaya kung ano po yung nakikita niya ay pinupulot niya. Dito kami tinatagalan sa paglalakad kasi nga po itong anak ko kung ano-ano po yung pinupulot niya.
Si Kenshin talaga yung kasama ko sa paglalakad minsan ay inaabot po kami ng siyam-siyam. Kabagal po kasi ng anak ko kung ano-ano po yung ginagawa niya. Pero alam niyo po, sa totoo lang ay natutuwa po ako sa anak ko. Alam ko na kahit sa ganitong bagay ay nag enjoy siya. Basta kung ano yung nagpapasaya sa anak ko ay susuportahan ko siya. Kahit na maabot na po kami ng siyam-siyam dito sa paglalakad, mga ante. Sa wakas ay nakauwi din po kami ng bahay. Dahil napagod po kami sa paglalakad, kaya heto, merienda time muna. Habang nagmimerienda po ako kanina, si Kenshin naman po ay nag-request na magluto daw po ako ng patatas. Luluto nga po ako ng parang french fries. Gustong gusto po to ni Kenshin, kaya pag uwi po niya galing school ay ito po yung nire-request niya. Habang nagluluto po ako dito, si Kenshin naman po, yung mga nakuha po niya mga bulaklak kanina ay nilagyan po niya ng tubig. Ganito po yung ginagawa ng anak ko sa mga nakukuha niyang bulaklak. Para hindi malanta ay nilalagyan po niya ito ng tubig. Minsan pa nga po yung mga bulaklak ay nilalagay po niya sa vase. Ito na nga po, pagkatapos ng ilang minuto ay tapos na rin po ako magluto ng patatas. Lagyan ko nga rin po pala ito ng konting asin para magkaroon po ng lasa. Katuwa po yung reaction ng anak ko, tuwang-tuwa siya. Raot na ngarud nga mga ante, nagbilis na. Pagkatapos ko lutuan si Kenshin, ay maglilinis naman ako dito sa lababo. Kaya lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
バイバイ、
皆さんありがとう。サラミマラパポ。